So, ngayong araw pala may appointment para sa aking kipay. Medyo kinakabahan na nga ako, mga auntie uncle, kasi nga i-check si kipay and syempre first time kong ma-check dito. Nakapa-check naman ako sa Pinas, but dito is first time ko tong gawin. So, dito muna ako sa labas, kumain muna ako ng muffin kasi kinakabahan talaga ako na nahihiya. Char. So, <laughs> kain muna ako and bago ako papasok, napaaga yung dating ko, 11 a.m. yung aking appointment and nandito na ako by 10. So, nag-ayos-ayos lang ako ng kaunti bago ko napasyahan na papasok na sa loob. So, pagdating ko sa loob is may mga naghihintay na din, guys. And pinaupo lang ako, sabi na hintayin ko lang tawagin yung aking pangalan. And ang kagandahan dito, ganito pala dito sa Australia, guys, dapat magpa-appointment ka muna, hindi pwedeng didiretso ka mag-walk-in. And then, binigyan ako ng referral na kailangan ko magpa-blood test o pathology. And sabi naman na may mas malapit na pathology and dadalhin ko lang daw yung referral letter na binigay sa akin and i-cater niya man nila ako agad-agad. So, mga 3 minutes na lakad lang daw, guys. Tinuruan naman ako kung saan banda. Sabi, malapit sa malaking discount chemist or harapan ng post office. So, yung may white na doon sa makikita nyo, yan na yung pathology clinic na kukuhanan ako ng dugo. So, sabi naman nila na pwede ko namang gawin sa ibang araw, pero gusto ko matapos na ngayong araw na din. Tapos pagdating ko sa loob, wala nang tao, guys. Ako lang yung naghihintay and pinaupo lang ako at tatawagin na din ako. And then, wala pala akong nabayaran dun sa pagpa-blood test ko, guys, kasi book billing yung sinabi, Medicare na yung ano, sa Medicare na siya naka-free na, nakaano na siya sa Medicare. And nag-bus na din pala ako pauwi, guys, and nakarating na nga ako dito sa bus stop na malapit sa amin. So, yung nabayaran ko nga pala doon sa pag-check sa aking kipay, guys, is 120 and binalik yung 80 sa aking account. So, 40 lang yung binayaran ko, guys. So, andito na pala ako, guys. Dito pala ako dumadaan papuntang trabaho at pauwi ng trabaho. Dito ako naghihintay ng bus. Mga 5 minutes na lalakarin galing sa amin, guys. And masaya ako kasi natapos ng maaga. Eh, lakad ko pala, guys, may nakita akong magpie dyan. But natakot siya nung nilapitan ko. And pauwi na nga ako nito. And ang ganda ng panahon, sunny but a little bit windy dito, guys. And lakad-lakad. And sabi naman ng doctor sa akin, tatawagan nila ako pag dumating ng yung result ng aking blood test and result.
Yeah.
Kung hindi naman ako tatawagan, hindi nila ako pababalikin. So, yun lang, guys.